Nagsimula na sa antas ng mga komite ng Bangsamoro Parliament ang formal na deliberasyon sa panukalang redistricting bill matapos isagawa ang serye ng pampublikong konsultasyon sa iba't ibang sektor sa rehiyon. Pinangunahan ng Committee on Local Government at ng Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws ang joint deliberation sa dalawang panukalang batas na layong muling ayusin ang kasalukuyang pagkakahati ng mga distrito, partikular ang pitong bakanteng distrito na dating nakatalaga sa lalawigan ng Sulu. Bagamat nasa antas pa lamang ng komite ang deliberasyon, binibigyang bigat na ito ng Bangsamoro Parliament bilang bahagi ng mas malawak na paghahanda sa pagbubuo ng mas makatarungan at representatibong sistemang pampolitika sa rehiyon. Binigyang diin ni BARMM Chief Minister Abdul Rauf Macacua na dapat mag-ugat sa prinsipyo ng patas na representasyon at pagkakaisa ang redistricting at hindi dapat maging instrumento ng politika o lokal na interes. Ang 32 parliamentary districts na kasalukuyang saklaw ng panukala ay bahagi ng kabuuang 80 kinatawan ng Bangsamoro Parliament, kabilang ang 40 mula sa party list at 8 sektor. Inaasahang susuriing mabuti ng mga komite ang nilalaman ng mga panukala. Kapag natapos ang pagsusuri sa committee level, ihahain ang committee report sa plenaryo para sa mas malawak na debate at posibleng pagpasa bilang batas.